Pagpasang kasardal si Mada o Baida. Saan mo niya bakit? Unya iyak ko ka ta. Ang pasapot ay bayit ako ba? Awat na di No, dahi daw man di kayo man at amoy ako niya. Muro dahi manong lahat o na di payamang tayo ito. O, Kasi ito, ito, ito. Napalabas di kaat na ibuwan, natuloy ay nanabrood si Shari tatulang wada maituloy may pasakot si Baida. Ano pa't Ay. cellphone nga na pananda ay social media ay siya sa susaroon amin na ipugaw tapno makikonek si kakadwada at dawiman or asidog. Habang nakatugaw si Cameron mo si Scroll sa NFB, wadan na ilan na ay napintas ay babae at nakusunadaan na at in-adfriend na. Ne, napintas na. Kaya ang friend ko ka, tawa na di, ko and accept garo the babae san friend request Cameron o deal ay nanlogi san communication da in chat garo Cameron din babae mapalabas di kaat na ay tawon kanating da Cameron sin babae na okay. <laughs> Hello Hello ko What's the matter? Oh, oh kaya naman oh, Ikaw ba? Ikaw ba? Ako lang dina Oh, mahal ko no. kaya naman Kaya naman Kaya naman Kaya naman Kaya naman Kaya naman bye Bye, -bye. Mait disipsibing Cameron isunga tinawagan na si asawa na abroad sa Dumalipaw it si Sipin. Yes. Sure. Hello, bakat. Hay <laughs> like dimo. No mabalen ni kana si mapawi ka sa kita na naabos na no, ka. Naabos. Hanggang no. dito pa na pasapunin ni Paita. Ako ganoon itasambahan pa. Wait siya o nino. Malpaswan naman. Baga ka na. Ako. Morning mo. I will send money to the Philippines Okay

apa din ka kontak ay nawat nang inalaw po tanda ang sitting ko kapusin nangyari at nilimnon si Cameron na amay ng patulong o drako Kumalaya ko man, kagawa sa barang niya. Ano

may problema. Like, Sino? Sino ang kanan? Aw, oh, tayo iyamag ko din squad, suma. What? And process girl cherry din kapil na is a group that will sumaa sa Pilipinas. Na palabas di ka tayo may kasal, si asawa na sa Pilipinas. Ay, ugay akong sabat paro ni Kata ang kaniiyan na naku! Ito ba ang kalakon ni Payamag mo ay

na social media o sa rin yung dapat ko rin pansayatan yung sinasawin. Hindi din pansayatan di pa pamilya yun. Matalamay siya, gulundi, as ito yung mga niwi. Iyap, dik, yasin, yung pano, sa nakalimu, sa mga isi, nakapun. Sa pagpapatuloy namin sa aming pag-aaral At sa siguradong maasahan namin kayo sa kalsada Kaya ay tapat Thank you, Mr. you sir.